Inamin ng D P W H twelve na problemado sila sa pondo para sa maintenance ng mga daan at drainage sa Cotabato City at Maguindanao. Sinabi ni Engineer Faisal Nul, ang Regional Maintenance Point Person ng D P W H twelve, bumabaan niya sa seventy percent ang pondo para sa maintenance na pinagkakasya na lang nila ngayon. Sa Cotabato City, pito lang ang kanilang mga tauhan para sa maintenance para sa three hundred thirty-five kilometer Cotabato Ala Marbel Road. Ngayong July hanggang August, abot lang sa eight hundred thousand pesos ang pondo nila sa maintenance at kulang din sila sa mga makinarya. Noong twenty twenty-four, may proposed plan na sila para sa drainage ng lungsod at maging sa pagsasaayos ng National Highway pero hindi ito inaprobahan ng National Office.
We admit yung services po ng maintenance po ng National Road dyan, medyo naging kulang because hindi lang po Cotabato City yung binibigyan namin ng services, the entire Maguindanao po. We're not giving excuses.
Ang paliwanag namang ito ng D P W H ay tila hindi katanggap-tanggap para kay Mayor Bruce Matabalao. Paliwanag ng alkalde, halos hindi nila makita ang sinasabing pitong personnel ng D P W H para ayusin ang sira-sirang drainage at highway. Hiningan din ni Matabalao ng mga dokumento ang regional office kung papaano nila gagamitin ang eight hundred thousand pesos na pondo para sa maintenance. Kung ang L G U anya ay gumagastos ng milyon para ayusin ang sirang mga drainage na sana ay responsibilidad ng D P W H, bakit tila hindi anya nakikitang may pakialam ang ahensya sa kanilang responsibilidad sa mga daan at drainage sa lungsod?
Hindi kami magrereklamo kung may nakikita sana kaming gumagawa. Pero walang gumagawa. Hindi natin pwedeng tanggapin na sige, naubos na lang yung pera tapos ginamit yung Cotabato City as part of the report pero wala naman tayong naramdaman.
Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.